Ayan mga kabayan, ang sarap-sarap ng aming ulam. Mag-ano ko ngayon, magsisigang. At ito yung mga halo. Yan, kompleto Ricardo. Sitaw at saka radish yan ano? Tapos okra at saka gabi. Kamatis, talong, wala pang hiniwang sibuyas. Kasi busy pa yung aking manager. Ayan. Ito yung mga aming nilulu niluluto. Ang aming iluluto. Tapos dalawin ko muna yung aking ano doon, kaibigan. Ayan. <laughs> Ayan namamalansya. Busy talaga ang mga person. Marami kang plansahin dyan. Pwedeng sumali.
Oo.
<laughs> Okay, magluto muna.
Lansya tayo.
Magluto mo, magluto muna ako.
Oo, sige
Kasi ano eh, para masarap.
Parang may pang tanghalian.
May pangtanghalian. Ganito ka-busy ang mga konyang. Ayan. Ang gagawin ko nito is, pinakuluan ko muna sa sibuyas para matanggal-tanggal naman ang yung unang langsa. Ganon di ba ginagawa niyo dito?
Oo, tapon yung unang buwan.
Huwag itapon yung karne, yung sabaw lang. <laughs>
Pwede naman dito.
Huwag itapon yung karne, sayang.
Sabaw lang.
Yung sabaw lang.
Pag tinamad ka na palang magluto, itapon mo.
Ah, ayan.
Eh, kaya tingin-tingin sila ng mga bahay.
Oh. Parang ano yatang kukunin eh, yung may mga ano, playground.
Oo, sana.
Yun ang sabi ni ano ni Jenny. Ayan oh, habang nagluluto, nagmamaritisan.
Kaso hindi na, kaso hindi natuloy.
Ay, hindi natuloy yan. Masarap daw ang luto kapag may, may kasamang maritisan.
Oo, yun ang nagpapasarap.
Ah. Pero hindi naman ka kasiraan yung ginawa natin eh. Yung magandang buhay naman eh. Ah, di ba? Sarap nito. Tapos lagyan natin ng ano mamaya. Tingnan.
Maganda yung pag ganyan, ano, yung barbecue sa kusina.
Oo. Mas maganda da dapat dito yung di off natin tayong tayo ang nagluluto.
Wala kasi pag kami man dito, walang nagsasalita.
Ha?
Paano magkakaaway kayo?
Walang nagsasalita.
Ay, buti na lang pumunta ako dito. Nakakapagdaldal din ako dito gawa ng walang amo. Pag andun ako, bawal din akong ano, nakatikom, nakasifer lagi. Gawa, gawa ng bawal magsalita. Ayaw ng maingay ng matanda.
Pati naman si Pinggoy.
Ayaw din niya?
O si Big Boy.
Aba!
Gusto namin mag-ingay eh. Hindi sarado, isasarado naman niya.
Ayaw rin.
Maingay pa naman ako.
Ah?
Lalo na pag nandyan siya na ano.
Ayaw rin niya ng maingay.
Ayaw niya naririnig na may nagtatawanan.
Hmm. At tayo ngayon talagang ilabas na natin lahat.
Huwag niyong idamay ang gusto mo sumaya, di ba?
<laughs> Dahil habang nagsasaya sila doon, dito masaya din tayo sa kusina. Pakuluan ko muna to para mas matatanggal yung langsa.
Yung mga tumubo na ito, baka may pwede kang ano, itanim mo doon sa inyo.
Alin? Alin? Ano yan? Ano yan?
Luyang, ewan.
Ano yung luya na yan?
Ewan ko, baka ibang luya.
Luyang dilaw? Tig tignan ko nga mamaya kung luyang dilaw yan.
Itanim mo, kahit na hindi luyang dilaw, itanim mo pa rin.
O mayroong ano doon, eh, mayroong paso.
Oo.
Di,
Wala naman kasi ditong ano,
wala kayong taniman?
walang taniman.
Pero mas malaki tong bahay niyo, di ba? Inubos lang nila yung space, no? Di ba may garden yan? May garden yan dati? Ay, yung sa kabila pala yun, ano?
Ay, oo, doon. At least, na, nasa ano, pwede sana doon.
Na, nag-vacuum ako dun eh.
Yung sa labas,
Oo.
sa may washing machine. Sana kasi may basta ma... Wala ko. Nasana yan.
Ayan. Umpisa na po tayong maglagay ng gulay.
Dati ganito yung yung nasasaya.
Ano to eh? Yung gabi na dinurog ko. Gabi, dinurog ko siya. Yan.
This and like
Para malapot. Pakuluin muna natin. Asin.
Color rice.
Ano nangyari? <laughs> Yan, lagyan ng maraming kangkong. Ilagay na natin lahat to. Huwag na ado-adobo.
Sa orange. Sa
Baka yung ibang klase, kasi yung brown ko is ano, dalawat kalahati nilalagay ko eh.
ito siguro man. Diri diri kin man manan. Ang manan ikaw sa dati kat kalabi na diri na kukuray na kwa. Sige, okay na yan. Oh.
Banat ng mga inday. Dahil magsasandok ang inyong lola.
Mga inday.
Kunti na lang ito mamaya kapag ka na, oh, isang sandukan lang, puno naman yung lagayan. Kukuha na lang. Ha? Kukuha na lang.
Oo, pagkuhan ko ka na na.
Kasi ano eh, yung isang, ang gagawin ko, isang kuwan, lagyan ko ng isang buto. Kuha na lang kung, kuwan, kasi wala eh, maliit.
Ano, anong gamitin nyo? Chopstick? Kutsara? Eh, dito ako. Kutsara ako kasi hindi ako magkuhan.
Expert na tayo dyan. Sabi niya, tagal-tagal mo na dito, di ka pa marunong humawa. <laughs>
Chopstick.
Tapos sabihin ko sana, magkamay tayo.
Sasa.
Hindi yan sila nagkakamay.
Parang ang ewan, kadiri daw sa ewan. Hindi nila alam kung
Okay na siguro to. Patayin ko na.
okay na yan. Okay lang yung rice, lalo na pag burn.
Okay na?
Mm. Basta ganito palamigin.
Dito na tayo ay. Ako may-ari ng ano eh. Pag mag-order lang kayo ah.
Sureness. Oh. Parang gusto kong magkamay tuloy. Ayan.
Ay, may magulo sa paa ko. May magulo.
Mayat mo? Mm.
Okay lang?
Makarunong pa, mapagpalamigin, okay lang. Mm-hmm.
Talaga naman na makulit.
Sa dahon pa ng saging kakain.
Tapos, pag masarap ang ulam, nagkakamayan. Pag wala, pag walang ulam, kuha na lang yun pag ano, kasi maliit yung lagay natin. Pag walang ulam, anong gagawin?
Magkutsara. Magtinidor. <laughs>
Tingnan nga natin. Yan. Para mga sa susunod, makuha natin yung sukat.
Oo nga. Pero okay lang naman to.
Pero okay lang yan. Pag na, na ano.
Kaso yung rice cooker ang nanibago ata. Nasanay sa puting bigas.
Hmm. Di ba may nakalagay dyan yung brown rice, may white.
Uy, ano ang ikarga ang sunod lang. Ano?
Mm-hmm. Ano?
Okay lang.
Okay lang? Yung tatlong inday. Meron ka nga doon? Hi. Ayun, ang tatlo kumakain. Hindi natin